Kamusta po kayo, mga kapatid? Magandang araw sa inyong lahat. At para sa lahat ng mga empleyado at mga boss sa lahat ng dako ng daigdig, mga kapatid. Para sa ating lahat, itong mensaheng to kasi nasa Biblia to eh. At tayo bilang isang empleyado, nasusulat din yan sa kasulatan, mga kapatid, kung saan eh, yung ating mga apostol noon, eh nagsulat sila kung paano mamuhay bilang isang Kristiyano at bilang isang manggagawa. Ito yung mga nakasulat dito. Alipin kasi yung ginamit na termino dito, mga kapatid. Ngayong panahon to, wala naman sigurong alipin kundi empleyado na yung tawag sa atin, mga kapatid. Ito yon sa Unang Pedro 2, so verses 18. Ito yon. Mga alipin, sundin ninyo ng may takot sa Diyos ang mga amo ninyo. Hindi lang ang mababait, kundi pati ang malulupit. Yan, mga kapatid, masyadong kung ngayon nyo lang narinig yung ano po, mga kapatid, yung salita ng Diyos. Napakahirap, mga kapatid, kung iisipin nyo, sundin pati yung mga malulupit na amo natin dyan. Oh, kasi nga noon, mga kapatid, sa kapanahunan nila, mga kapatid, so yung mga amo nila, ano, hindi pa mga Kristiyano, mga kapatid. Kaya sinabing ganito, na sundin pati yung malulupit, hindi lang yung mga mababait, kundi pati yung mga malulupit upang makita nila kung ano ang kagandahan ng turo ng Diyos sa atin. Ganun yun, mga kapatid. At saka isa pa, meron pa, marami dito para sa mga empleyado gaya natin. Ito pa sa Tito, sa Tito, no? Chapter 2, verse 9. Turuan mo rin ang mga alipin na maging masunurin sa kanilang mga amo sa lahat ng bagay upang masiyahan ang mga ito. At huwag silang maging palasagot. Ayon. Sa 10 naman, huwag din silang mangungupit sa kanilang amo, kundi ipakita nilang sila'y tapat at mapagkakatiwalaan. Nang sa ganon, maipakita nila sa lahat ng kanilang ginagawa ang kagandahan ng ating mga itinuturo tungkol sa Diyos na ating tagapagligtas. Ito pa, Efeso 6:5. Mga alipin, sundin ninyo ang inyong mga amo rito sa lupa nang may katapatan, paggalang at pagkatakot na parang si Kristo ang pinaglilingkuran ninyo.
Sa 6 naman, gawin nyo ito ng kusang loob, hindi dahil nakatingin sila para sila'y malugod, kundi dahil mga alipin tayo ni Kristo na gumagawa ng kalooban ng Diyos. So, ayun mga kapatid. So, hindi tayo nagtatrabaho para sa mga amo, kundi mismo mga kapatid, naglilingkod tayo sa Diyos. So, hindi lang tayo sa mga amo natin sa lupa na naglilingkod, kundi pati na rin yung ating Panginoong Hesus. Naglilingkod tayo sa Panginoong Hesus. At the same time, ganun yun. So, ito naman yung para sa mga amo, mga kapatid. So, gusto kong malaman niyo ito. So, maraming magagalit sa akin ito, mga kapatid. At kayo namang mga amo, tratuhin ninyo ng may mabuti. Tratuhin ninyo ng mabuti ang inyong mga alipin. At huwag ninyo silang tatakutin o pagbabantaan. Dahil alam naman ninyong kayo at sila ay may iisang amo sa langit. At wala siyang kinikilingan kahit sino. Sa Colosas 4 verse 1, ito yon. Mga amo, maging mabuti at makatarungan kayo sa mga alipin ninyo. Alalahanin ninyong kayo rin ay mayroong amo sa langit. Ayun. Napakaganda pakinggan. So, maraming magagalit sa akin ito mga kapatid, ngunit ayos lang kasi para sa kalooban ng Diyos. Gusto ng Diyos na marinig na lahat to. So, kaya, kayo rin mga kapatid, kung ngayon, noon, kayo isang empleyado, naranasan mo yung mga salita na mga matatalas, na yung narinig, mga pangiinsulto, meron ganun eh, sa mga amo ninyo noon, at ngayon, kayo ay ano, kayo na yung amo. So huwag niyong gawin yun mga kapatid sa inyong mga empleyado. Alalahanin ninyo kapatid na pareho tayong mananampalataya at iisa yung ating ulo at saka siya si Kristo mga kapatid. Ayun, gawin ninyong ano, mabuti kasi nga tayo may kanya-kanya tayong pamilya, so binubuhay natin. So maraming iba dyan na mga empleyado, madali silang ano mga kapatid, madali silang alam mo, madali silang ano nga ba, paano nga ba sasabihin to? So madali silang masaktan mga kapatid, tsaka yung mga yan hindi pa sila gaanong katatag sa pananampalataya. So marahil eh Marahil ay mapunta sila sa patibong ng Satanas, mga kapatid. Kaya tratuhin natin sila ng may respeto at hindi ibig sabihin, no, na kung tayo yung boss, pwede na natin silang insultuhin, ganun, mga kapatid. So wag nating gawin yon. Kasi minsan yung dila natin matalas eh. So alalahanin natin na meron tayong iisang amo na nasa langit at wala siyang kinikilingan gaya ng nabasa ko kanina. At sana, mga kapatid, may naintindihan kayo sa aking sinasabi. At itong video to is para sa lahat naman. So kabilang na ako doon, mga kapatid. So para sa mga kagaya ko ng mga empleyado, so tratuhin natin ng tapat, mabuti yung ating mga amo. Gaya ng dahil hindi lang siya yung ating pinalilingkuran, kundi pati yung Diyos. So kung makikita ng ibang ano niyan, kapag palasagot tayo, so ibig sabihin hindi epektibo yung katuruan ng Diyos. So parang sasawayin tayo niyan, mga kapatid. So kailangan wala tayong makitang hindi makita sa atin yung hindi magandang imahe. So kagaya ng pagtrato ng ating Panginoon, gawin natin yung tama. So, ayun, salamat mga kapatid at salamat sa inyong lahat sa pakikinig. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.